Lhila! Baby Lhila!
Hindi naman makapagpainit eh. Masusunog si Lhila eh.
Nanda siya.
Negra na nga eh.
Ah, yee! Papainit daw eh. Oh, ayan, binigay ko na hilig ng nanay niya. Papainitan daw si Lhila.
Lhila! Lhila! Pwede na si Lhila sa pantalan.
Hindi mo na lang kami iniinitan.
Tan! Init na, no?
Ha?
Susunugin tayo dito, no?
Ito, kailangan natin. So yung mga kasimple, nandito tayo sa pantalan na playa. Oh, ito yung hinahanap na asawa ko eh. Painitan daw si Lhila eh. Ito na, mainit.
Wala.
Ibibigay ko na hilig. Ayan na. Ito kami, mga kasimple.
Hindi sinabi ano, lechon.
Ayun.
Ginawa mo kami lechon, no?
Ayun ang anak ko, ayun. Ayun, ayun.
Sobra init.
Oh, painitan mo na si Lhila. Gusto mo sabi mo, papainitan mo. Oh.
Susunugin mo, hindi papainitan.
Oh, ayan na, mga kasimple.
Tingnan niya, napakainit dito.
Oh. Oh, dito kami. Oh. Ayun, si Ginita, no.
Napakalayo pa ng dagat.
Oh. Ayan ang dagat sa playa.
Sunog tayo dito.
Oh.
Ano ba yan, Lhila?
Ayan, mga kasimple, nagpainit na kami. Ayan si aming baby Lhila. Baby Lhila, patingin baby. Oh, ganda-ganda ng baby namin. Oh. Ah, pakita mo yung dimple mo, baby. Pakita mo yung dimple mo. Pakita mo yung dimple mo. Ay, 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 ay. Pakita mo yung dimple. Dali, pakita mo yung dimple. Ang ganda-ganda naman ng baby namin. Oh, bango-bango naman. Bango-bango. Ah. Tan, dito ka, Tan.
Sa bukid walang papel.
Tan.
Ay, sakit na. Ah, mangingisda.
Ito na, si Lhila. Papainit daw. Ayan na, mainit na. Oh, papainit.
Sama pa si Kuya Nathan, oh. Papainit daw sa dagat. Asan yung dagat? Wala naman. <laughs> Ayan, nakikita mo. Sa pantalan daw. Aha, ayun, oh. Damo at bundok ang nakikita.
Woo!
Oh, dito kami dinala. Papainit daw sa dagat. Wala naman dagat. <laughs> Layo. Oh.
Layo na dagat ah.
Ano na yan, Lhila? Sa dagat daw kayo. Sa dagat ka raw papainitan. Ha? La.